Oh, sir, oh. Iisipin mo bang yan eh? O, di ba? Oh. August 5 tinanim. Tignan mo na may bunga. Kapipitas lang kahapon. Oh. At saka ganda pa ng dahon niya. Okay, magandang hapon mga kaprimera nating mga magtutumana at magsisibuyas. Ano, andito tayo sa Barangay Kalipahan, Talavera, Nueva Ecija.
Kalipahan.
So kung titingnan po ninyo, ito pong area po na to, ayun oh. Ayan po yung tulay po ng Siksikan. Nandito po kami ngayon. Ano? So andito po ako sa bukid po nila Sir Jonar at sa kanyang mga kapatid. Gusto lang po namin i-picture sa inyo yung po kanilang ampalaya na pinaupuan po nila ng Primera Nutrical. So sabi po ni Sir Jonar, ipinatanim po nila to ng August.
August 5.
So August 5, pansinin po ninyo, August 5, September, October. So ibig sabihin po,
Magti 3 months na. Sa pa November 5.
O sa November 5,
3 months na.
Magtatatlong buwan na siya, tama ano? August, September, October. Pero mapansin po ninyo, yung pong kanila pong ampalaya, eh, hitik na hitik pa rin sa bunga. So tignan po ninyo yung kanilang mga dahon, sariwang-sariwa pa rin. Yung kanila pong bunga. Tara po rito, pumasok po tayo rito. Ayan. Para makita po ninyo. No? So ito pong ampalaya nila Sir Jonar po na to, kapipitas lang po niya kahapon. So kapipitas lang po niya kahapon, pero mapansin po ninyo, ang dami pa rin po niyang bunga. At ang napansin po namin dito, marami pong, puro diretso po halos yung kanya pong bunga. Meron ako nakita, siguro tinusok lang na insekto kaya siya baluktot. Pero mula po ron, tignan po ninyo, ang dami po niyang nakabitin na bunga. Ano? So ngayon, yung pagkakataon po ay ibibigay ko kay Sir Jonar kung ano ba yung kanilang sikreto. Kasi itong ampalaya po na to, inampalayahan na po ito nung nakaraan taon. Diba? Ang sabi nga ng mga ibang farmer natin na nagtatanim ng ampalaya, gusto nila laging basal. Kasi kapag ka naampalayahan na at inampalayahan mo uli, sa susunod, nagpapatay.
Papatay.
Pero may sikreto po silang natuklasan na siguro hindi na po sikreto ron sa iba, pero gusto ko pa rin ibigay kay Sir Jonar yung pagkakataon. So Sir Jonar, baka pwede mong ibahagi sa amin kung ano yung ginawa nyo naman, bakit hindi nagpatay yung inyong ampalaya? Ang ganda pa rin yung kanyang bunga, 3 months na po ito. Eh, parang sabi nga niya, hindi nababawasan yung bunga. Tapos, ay makita nyo, diretso yung mga bunga. Dapat nga dyan, dahil matanda na yan, maliliit na yung bunga.
Maliliit na, saka mabuloktot na. Mas maraming buloktot sana.
Oo, sariwang-sariwa pa rin yung dahon. Sige sir, ikwento mo nga sir sa amin.
Yun nga po sir, ginamitan siya namin ng Primera Nutrical. Ginamit po siya namin bago mag-plastic, pinampaupo namin. Yung pong area nito, halos tatlong bag lang po nilagay namin. Di naman po, nakita naman yung resulta ng Primera Nutrical na mas tipid siya sa pataba lalo. Dahil yung po sigurong mga dating pataba niya, ngayon pa lang din kinakain yung mga dating lumang pataba. Kaya po sa ampalaya, matagal na po pinipitasan to. Napakadalang po magsabog ng pataba. Kaya po parang malaking tipid pa. Dahil yung patabang sinasabog, tatlong bag. Pag nagsabog kami rito, halos apat hanggang limang pitas ang pagitan bago magpataba uli.
Parang ang tagal lumipas ng pataba. Ano?
Saka takti niya sa rin bunga, mas marami tuwid kaysa sa baluktot. Pero sa edad na yan, dapat yan, halos kalahati na yung reject niyan eh.
Oo.
Yung baluktot.
Dumagsa na po ba to ng pitas o hindi pa? Sa tingin
Sumagsa na rin po ito, na inabot na meron 160 bundle. Yung good, Good lang siya.
160 bundle. So pansinin po ninyo, 160 bundle, good. Tatlong lata lang po ito, mga kaprimera nating mga mag-ampalaya, ano po. So ano lang ba yung tatlong lata kung tutuusin, di ba? Pero 160. Pero mapansin po ninyo, eh, baka ito po, matagal nang lumabas ang puhunan na to, matagal na rin kumita. Baka marami nang napundar yung mag-aampalaya pong kasama ni po ni Sir Jonar. Tsaka lahat ng lumalabas na bunga, makita po ninyo, ayun, oh. So lahat ng mga lumalabas na bunga, puro diretso po siya. Ano? Ayan oh, ang dami nang lumalabas na mga bunga. Tapos makita po ninyo,
Hindi siya masyado lumilipas. Malalaki pa rin siya hanggang sa ngayon.
Kaya nga po kung titignan ninyo, para siyang Christmas tree. Kapipitas po kahapon. Ano po, kapipitas po kahapon. So,
Parang bukas ang pitas eh.
Bukas po uli ang pitas. Pagitan sa araw ba pumitas?
Hindi, Tatlo.
Ah, tatlong araw.
Hindi, parang bukas pa lang uli pitas dahil malalaki.
Oo, ibig sabihin, kapipitas kahapon, pwede na naman pala gumalaw, lalo na't mahal ang presyo.
<laughs> Oo.
So sabi po ni Sir Jonar kanina, bago sila maglagay ng plastic mulch, sinasabugan po nila yung tudling.
Tapos, oo, pinakapopo.
Oo, pinakapopo, tsaka ilalatag yung Plastic mulch, tsaka doon po.
Plastic mulch.
Pansinin po ninyo, yung practice po nila rito. Ano? So, ang linis, pinron na nila. O, talagang hindi na nila pinagsasanga. Ano po? Saka pansinin po ninyo, hindi po yung ibang mga ampalaya po kasi kapag ka po matanda na, makita ninyo, puro kulugo yung puno ng Umaalsa.
Umaalsa.
Pero pansinin po ninyo to, kahit po patutukan mo, sir, lahat ng puno, hindi mo makikita ang ganon.
Yung iba sir naglalaman eh.
Oh, iba naglalaman.
Hanggang sa mamatay na siya.
Yan po yung mainam. Kaya parang nagiging basal uli yung lupa kahit po natamnan na siya nung nakaraang taon ng ampalaya. Kaya nga po sa mga makakapanood po na to ng mga mag-aampalaya, maggugulay, magkakamatis, kung yung pong sinasabi ng iba na hindi pwedeng ulitin, basta po tayo, nakapaglalagay po tayo ng Primera Nutrical, kahit po taon-taon ulitin po ninyong tamnan yung inyo pong area kasi parang ginagawa po niyang kondisyon uli at pinasisingaw niya yung asim. Isipin po ninyo, eh, itong area po na to, napaka, ayun, sabi naman niya, nakakatipid sila sa paglalagay ng abono. Bakit?
Kasi eh, ilang pitas ang pagitan. Sa bagay, kung tatlo hanggang apat na pitas, eh, Tatlo, sabihin na natin tatlo, 3, 6, 9, 12, 15.
May galating bunalos.
Every 2 weeks, ang paglalagay ng pataba, eh, sa luwang po na to, yung tatlong bag po na yon, tapos hindi na kukuhang lumiit ng bunga, ang bilis pa rin niya.
Pataba.
Lahat po ng patabang inilalagay, ibig sabihin nun, pinakikinabangan ng inyong halaman.
Kinakain niya.
Ano po, eh, ano, makita naman po ninyo, kapipitas kahapon, pero yung pong bunga po niya, eh, imagine po ninyo, napakarami nakabitin na bunga. Ang sikreto lang po niyan, paglalagay po ng Primera Nutrical. Maganda pa po rito, mabigat yung bunga. Nung kanilang ampalaya, pansinin ninyo, hindi rin siya bitak-bitak.
Oo, wala sir bitak.
Matanda na po ato, tutukan ni sir ng camera. Yung pong mga bunga po niya, makita ninyo, tagulan po ngayon, wala siyang bitak-bitak. O, di ba? Walang bitak-bitak. Yung pala isa, tapos mabigat siya.
Yung isang area sir na medyo malayo naman sa amin, sa campus siya.
Apo.
Kasabay na ito kung nagpatanim siya.
Oh.
Hindi siya gumamit ng Nutrical. Ang bunga sir, puro bitak.
Buhay pa. O, puro bitak.
Tika-taka nga kami ito sir ang bunga. Oh. Kala mo may mantika. Oh.
O, tingnan nyo.
Kala ka malang bitak. Tagulan.
Alam niyo po, yung sikreto po nun, si Nutrical po kasi ay nakapagpo-produce po siya ng calcium para po sa inyong halaman. Ano, di ba? So, good source of calcium po kasi yan, yung Primera Nutrical natin. At napakataas po nung kanyang calcium, 38%. Kaya po yung inyo pong balat ng inyong mga bunga, makunat po siya, hindi basta-basta nagbibitak-bitak, hindi siya mabilis pumutok at mabigat.
Puputok.
Ano po? At nakita nyo, ang bilis nga naman yan lumaki. Pagka po, magkano po ba presyo ng ampalaya ngayon?
60.
Pagka po 60, sa 10 piso nga lang po, kita na eh.
<laughs> Oo.
Eh, sa 60 pa, di ba? So, ayan. Yan naman po, yan pong nasa tapat po namin na yan, kung matatandaan ninyo, yan, yung bakanting lote na yan, yan po yung magandang kamatis ni Sir Jonar noon na matapos kong i-vlog eh, bumagyo nung sumunod na araw. Buti na lang, labas na ipuhunan.
Nakuha ni Pipito.
Nakuha ni Pipito. Eh, yan po, nakaplano po yan na sibuyasan. Si sibuyasan ba uli, sir?
Diba siya?
So, kakargahan po niya yan ng tatlong bag na Nutrical, pero wala namang kalahati hektarya yan eh.
Alala.
Alang kalahati hektarya yan, siguro mga nasa 3,500 hanggang 4,000. Pero dahil yan po eh, ang sibuyas eh talagang pang main crop po nila, kung tawagin nila, tatlong bag na po yung ilalagay niya. Di na niya panghihinayangan dahil subok na po niya yung Primera Nutrical. Mamaya po, pagkayari po namin dito, pupunta kami doon sa isang kamatis. Dadaanan namin yung isang kamatis na hindi nalagyan ng Primera Nutrical. Ang liliit po ng bunga, yung kamatis po niya, ang lalaki. Ando doon, nagpupunas nga po ng bunga yung kanyang misis, pero titingnan muna natin yung kanyang kwan, yung kanyang pinagpitasan. Ano po? So, ilan po sa inyo po mga magtatanim ng ampalaya, magtatanim ng kamatis, talong o anumang gulay, kahit po sibuyas, eh, Primera Nutrical po, nire-recommenda po namin, ayan po si Sir Jonar, buhay na patotoo, na patuloy na gumagamit kapag ka po siya ay magpapatanim ng kanyang mga halaman. Ano po? So, ilan po, marami pong salamat. Lilipat po kami dun sa kamatis ni Sir Jonar.